Be, pa-claim!
GCash?
Oo, to.
Tingin. one thousand? Check ko lang.
Oo, kanina lang yan.
Ay, wala eh. Walang one thousand na dumating. Wala. Tingnan mo.
Ah, paano wala eh? Di ba yan yung pangalan ng GCash nyo?
Oo, ito nga. Pero walang dumating eh. Sorry. Wala. Ano?
Ah, paano wala?
Wala pa. Wala pa, wala pa.
Yan na nga yung resibo, oh, kakasend lang kanina.
Oo nga, pero wala nga dito sa transaction history ko. Pag meron, ibibigay ko. Kaya lang wala akong na-receive. Wala, wala.
Tignan mo, baka naglo-loading lang.
Hindi. O, dito sa inbox, titignan ko. Wala. Wala. Balik ka na lang mamaya.
Ayan na nga yung resibo, oh.
Balik ka na lang mamaya. Baka mamaya, kung may darating mamaya, ibibigay ko. Kaya lang wala talaga eh. Wala oh.
Dali na, nagmamadali ako. Ayan na nga yung resibo, oh.
Iwan mo na lang yung cellphone number mo. Tatawagan kita pag may dumating mamaya. Wala kasi talaga eh. Wala.
Paano yan eh? Kailangan ko nga yung pera eh.
Hindi nga po pwedeng magbigay ka...
Nangloloko ata kayo ah.
Hindi nga po magbigay kami ng pera na wala po kaming nare-receive dito sa transaction history namin.
May resibo na nga pinapakita. O, yan yung ano oh.
Oo nga, pero marami na kasing nag-i-edit ngayon eh. Pwede nang mag-edit kahit saan, pwedeng edited yan. Kaya hindi kami pwedeng magbigay kung hindi, kung wala dito, wala sa transaction history. Hanap ka na lang ng ibang mais mo, wag dito.
Grab niya mang kabanding, magsara na kayo.
Ewan ko sa'yo, bahala ka.